Hi mga lods, magkuan ta, maghugas ko og manok karon. Kay magluto tag chicken biryani. So nato nang hugasan ang manok, isa-isahon nato naghugas. Ako ingana ko manghugas, ambot lang sa inyo kung ingana ba mo manghugas, no, pero sa ako ingana ko manghugas, isa-isahon nako og hugas ang manok, ang hiwa. Hindi ko ganahan kay danlog man gud siya. Kung ako na siyang hugasan tanan, mura siya feel nako wala gyapon nakuha ang danlog niya. So mao na akong gibuhat, nag <laughs> naghugas ko anang manok, isa-isa nako, katulo nako na ka beses kay balik-balik og hugas. So ako lang ba nga ingana manghugas og manok nga isa-isahon pang hugas. Ako ingana ko manghugas, ambot lang ka sa inyo ha, basta kay ingana ko. So mao na, nahuman nato hugas sa ato ang manok. So ato na siyang tadtaron. Ato nang hiwaon siya og gagmay. Kay ako di ko ganahan magluto og dagkong hiwa. So ako na siyang slice og ginagmay para magsurop jud iyang kuan lasa. So ako lang ba nga ingana nga maghiwa gihiwa na hiwaon pa gagmay. Ako ingana ko hiwaon pa nako na gagmay, ikatulo or ikaduha nga hiwa. Basta kay kuan magagmay lang siya hiwa. Ingana pod mo unsay paniudto ninyo diha ah. Paghikay nagpaniudto ako, maghimo kog chicken biryani. Kay mao'y gusto sa akong madam, request niya na nga magluto kog chicken biryani, so ako siyang lutuan. Gihatagan lang ko niya og eh, kanang instruction kung unsa akong ipangbutang nga mga kuan, unsang klase. Kay ang chicken biryani man gyud, daghan jud klase sa chicken biryani, lahi-lahi na siya og kuan, kanang spices imong ibutang, lahi-lahi na siya og kuan, style sa pagluto.